Okay. Champorado to go, hindi mo to kainin. Ito lang sa akin. Konti lang gatas nila. An, pares kayo ng short ni Kuya.
ay,
Terno kaya kayo?
Kami.
Oh, flowers for teacher. Dami mga flowers.
Oo. Parang ano,
hindi, lahat ngayon yung estudyante, gano'n, nagbibigay sila.
Kung kailan taghirap, saka ano.
Ganyan ngayon ang mga estudyante. Ano dati, ngayon, ultimo, kunwari, Valentine's Day, lahat ng okasyon, bibigay. Swerte nga ng mga guro ngayon.
Ano nga lang, ano ba yun?
Kasi kung ilan yung estudyante mo sa buong section, magbibigay lahat.
Samantala, oras lang yan, ha?
Oo.
Dati, hindi.
Halos lahat yan, kung meron mang hindi, mga 10% lang. 10 out of ano, walo magbibigay dyan sa 10. Kasi halos lahat yung magbibigay. O, di ba yung kanila, oh, ang ganda, kulay.
Mga magulang, pag sa electric fan.
Kaya nga. Kaya nga, swerte mga guro ngayon. Lahat sila may gift. Pati nga yung ano na, yung closing, yung ano na, yung, oh, dito bumibili. Sabi ko, "Para saan yan?" Kay teacher kasi closing time na eh. Bakasyon. <laughs> Swerte ni teacher. Pati bakasyon, meron bigay.
Oo. Kinain ko sa inyo, ah.
Ay, kain na pala tayo. <coughs> Di naman tumalab yung music sa akin. Na ano ata ako ng mga sigarilyo dito sa ano. Nagkaroon, naku, magwa 1 week na yung ubo at sipon ko. Kasi yung mga customer ko, pag nagsindi, binubuga. Kaya ngayon, nagagalit ako pag binubuga nila sa harapan ko. Ay, yung pansit mo, kainin mo, baby. Bumili lang kasi kami sa labas. Ay, dagdagan ko ng condense.
Parang medyo matabang. Matabang siguro dahil may ano ako, sipon. Nanigas na. Niref ko kasi ito. Lagyan ko lang ng another. Ano yon? Ay, teka po. Parang may bibili. Ano ba?
Magkano yung ano?
Anim, 7 times 6, 42. Anim, 240. Ito, yung may sukli. May sukli. Lalagyan natin ng gatas. Matabang yung pagkaano eh. Ito po. Lagay nila. Ayan. Jersey lang to pero masarap din ang ito kasi yung afford ngayon bilhin ng mga ano. Yun. Aya, kain mo yung pansit mo. Nung kahapon, binigyan ko siyang pansit, kumain si Aya. Ngayon, ayaw niya yata. Maaga din ako nagbukas kasi ngayon ginaganap ng mga guro yung Teacher's Day nila. Dapat bukas, October 5 po.
Ano yan?
Ay, yung trimmer?
Kaya ka daw, teacher, iya mo daw.
Hindi.
Ay, ano yan?
Ano ba yan?
Ay, ay, ano ba yun? Nail cutter yung naiabot.
Talaga lang.
Kay Amber kasi ako nakatingin. Mali ko yung naiabot mo kay mama mo ay kay mami. Tinitingnan ko kasi yung hawak niya.
Hawak niya, Nay.
Hindi. Tingin nga, Mer, ano yan? What's that?
Ay, oh, yun eh.
Biscuit yan, di ba, baby? Biscuit.
Magaling.
Po? Ah, chichirya nga.
Mamaya Ano na?
Hindi naman niya yan kakainin. Ay, daw sa yung baon.
Ano talaga yung
Amber, Amber.
Mamaya na mamaya.
Today is Teacher's Day. Pero tomorrow pa yun.
Ah.
Ayan.
Tama na lang po yan.
Kain muna ako. May bumili po kasi. Hello, good morning po. Kain tayo. Ito na yung almusal ko ngayon, champorado. 10 pesos lang to. Bumili ako sa kanto nung yung ano ko kasi si Aya, dinadala ko yun sa kanto pagta tayo. May dala kaming dustpan. Sa kanya, pansit, pero ayaw niyang kainin. Ewan ko ba dyan?
Lalaro kami.
Kailangan kong kumain kasi may psychological headache na naman. Sabi kasi ni Doc, hindi naman talaga sakit ang headache or ano. Pag naisip mo, yun na.
Uy,
Kaya kailangan ko kumain dahil ayoko siyang maisip na masakit.
Sabi ni Coco.
Ano yun? Pag nag-voice out ka kasi, di ba, te? Bobo eh. Bibili ka pa ng pito niyan eh, pag nag-ano ko eh.
Ano
Sabi bibili mo, te, maliliit si Kalbo.
Sabi
Sa kanto lang tayo bumili.
Ano, be?
Alin ba?
Parang nagwa-watch lang si Amre. Malilate na si Kuya.
Bilisan mo, te, malilate na si Kuya.
Hi.
Ano ba?
Hi, Amre. Naku, EJ, wag mo siyang ganyan na ito. Gusto mo yung lahat ay siguro ayaw niya.
Hindi
Ayaw niya. Napansin ko yun sa kanya pag nabili, pag tinuturo, ayaw niya. Siya rin. Pag ano, ito gusto mo, lahat ng igagano mo, ayaw niya. Pero pagka ano siya,
Bilisan mo, te, malilate.
Kamu ha? This one? Oh, diba? Lahat yan ayaw niya eh. Ito?
Choco Mucho daw. Magkano ba yan?
12.
Ano, kulang pa ako 7.
Ay, ito, oh, ano yung hello.
Magkano ba yan?
7.
Lima nga lang pera niya.
Ito na lang, oh, tatlo lima. Baba tayo. Choco choco na lang. This one, oh. Amrea. Tatlo lima.
Tatlo lima?
No!
Kulang ka naman.
Bilis na, hindi na magdadala ng bag. Lalaro na lang daw.
Ang saya ni teacher, maglalaro. Teacher's Day. May bumili.
Kayo, binilhan ko kayo ng pansit, di nyo kinain. Haya ha, nag-inarte ka sa pansit mo, ha. Ubos na yung champorado ko, oh. Kasi magre-repack ako ng asukal. Ang pang-tres na asukal, mga ka-hungry. Ang dirty ko. Magre-repack ako. Tapos may magre-repack ako. Ay, kayo naman kada kilos ka. Mamaya may bibili na. May asukal, wala na tayong asukal. Repack lang ako pantingi. Ito muna kasi ito yung tira ng paggawa ko ng popsicle stick. Yung kutsara natin. Ang laki ng funnel ko. Yan, lalagay ako mantika. Ay, mantika. Sugar. Gawa lang ako sugar. Kulang kutsara. Pupunta ko tayo. Pang 3 pesos. Mga tao dito mahilig sa tingi. Kaya kikita ka sa tingi. Ayan, pwede sa 3 pesos. Malaki kasi yung lagayan ng plastic ko. Ayan, oh. Pang ano to yung, alam yung pang 5 pesos na mantika. Ayan, dito ko nilagay yung pang 3 pesos na. Kasi dito bibili ng coffee stick. Tapos, asukal din. Ito nga pala, oh, namimili rin ako ng tingi na per dib. Bali, 6 pesos lang ito. Ay, hindi. Magkano to? 5.95. Nakabili ako. Binibenta ko ng dos isa yung malalaki na per dib. Ayan. Ay, naku. Umatake naman yung pag-iisip na masakit. Yan, kainin mo yung pansit mo, mahal. Hindi man ikaw nag-eat.
Ako, natapon yung asukal. Dudumugin na naman 'to ng langgam. Ay, ilong. Sorry. Gawa tayong sugar. Hindi gagawa, magre-repack. For 3 pesos for the tingi. Diyos ko, binanatan na ako ng dalawang ano, tindi, ha. Saan yung pamalo natin yan? Ganyan lang. Nalagay yung funnel. Tira kasi itong paggawa ko ng popsicle stick kagabi. Kasi pagka ganun, lalagyan mo rin siya ng sugar. Ito yung tira. Bali, ang kilo ngayon sa Puregold ng refined sugar or white sugar is ano eh, 20.75. Tapos yung brown, 19 point something. Ganun din ang ano, Segunda. Wala pang 20. Bumaba eh. Yung sa sigarilyo nga ngayon, bumaba din 'to eh. Bumaba ng piso. Mainam. Sa mga kaming nagtitinda eh, kahit piso o sentabo eh, okay. Malaking ginhawa yung ganun.
Kaya mas kikita ka sa tingi kasi yun nga lang, tiyatiyaga kang mag-repack. Ganun talaga. Tulad ngayon ako, masama pakiramdam. Taran, tan, tan, sama sa pakiramdam. Hello, good morning everyone. Comment kayo kung pakilala kayo sa akin. Hi. Anong ginagawa niyo? Thank you sa panonood. Alam niyo naman pag nagla-live ako, ganito lang ginagawa ko lagi. Hindi kakain eh. Ila-live ko yung aking dog. <clears throat> Umaatake yung sakit sa ano ko. Ano kayo? Ay, hindi mo na kinain yan, mahal, yung ano, pansit mo, oh, inano ng mga langgam. Ano ba yan? Nag-i-invite ka talaga ng mga langgam mo. Ni-invite mo sila rito, ang dami nila. Maselan kasi. Alam mo naman, rich kid ka, day. Masyado kang maarte. Yan yung nagawa ko sa, ayan. 6, 7, 7, 7. Diba? Ang buo na. Mag-repack na ako.
Would you be my... Sige, magbabay muna ako. Ayan na, tapos ko na siyang i-repack. Babay na po muna, mga ka-hungry. Thank you.